Kung saan nga may magandang dagat, dapat pinupuntahan. Kaya tara, punta tayo sa magandang dagat dito sa may Agdangan, Quezon. Mag-aalas 11 na nga pala ng umaga nang naisipan namin na magdagat. Kaya medyo mainit na ang panahon kasi nga magtatanghali na. Dito pa nga lang sa part na ito, yan, ang ganda na ng daan, lalo na yung mga puno. Paano pa kaya kapag nakita ko na yung dagat dito, siguradong mapapawaw ako sa ganda. Tumigil nga lang pala kami kanina dito saglit kasi nga nagsombrero ako at yan ang init na hindi na kaya. Alam kong hindi lang ako yung natutuwa kapag nagra-rides tas ganito kaganda yung view, may mga puno sa tabing kalsada, di ba ang ganda? Ang sarap mag road trip kapag ganito kaganda yung view eh, di ba guys? Medyo malapit na nga pala tayo dito sa dagat pero hindi tayo pupunta diyan, doon pa tayo sa dulo-dulo ng konti. At ayan na, medyo malapit na nga pala tayo dito sa may magandang spot na dagat. Ayan na, natatanaw ko na ang magandang dagat. O, kita nyo din ba guys? O, ang ganda. Nandito pa nga lang pala kami sa bungad ay pumupuso-puso na yung aking mata. Mas lalo talagang gumaganda yung view kapag ganito yung paligid mo, ang daming puno ng niyog, di ba? Kaya tara na, ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang dagat dito sa Agdangan, Quezon. Let's go! Grabe, di ba ang ganda? Sobrang linis pati ng tubig dito. Ang sarap maligo. Hindi mo talaga aakalaing nandito lang pala yan sa Agdangan, Quezon. Sobrang ganda ng view, promise. Ang ganda, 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 ganda dito. Habang naglalakad nga pala kami dito sa may dalampasigan ay may tumatahol sa amin na aso. Hindi kasi kami kilala.
Cute ng aso.
Ayan, papakita ko sa inyo itong view na ito.
Dito nga pala, tuwang-tuwa ako doon sa mga isda kasi nga kitang-kita dito yung isda na magaganda at ang linis kasi ng tubig. Gusto ko na nga ditong hulihin kaso wala naman akong panghuli eh. Liligo nga rin pala sana ako dito kaso ligo na ako kaya hindi na ako naligo dyan sa dagat. Kaya nagtampisaw na lang ako dito sa malinis na tubig. Ayan oh guys, kitang-kita nyo ba yung isda? Ayan oh, sobrang dami ng isda dyan na magaganda. Sobrang linis kasi ng tubig kaya kitang-kita talaga yung isda dyan sa bungad. Hindi nga rin pala kami nagtagal dito sa dagat. Kami sumaglit lang, nagpicture sa nag-video lang. Tapos yun, umuwi na rin kami. At ayan, binidyohan ko nga lang pala dito si Uno. Sobrang ganda kasi ng view. At nag-uwian na kami, sobrang init na kasi.